Yo, what's up, happy people? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's video, mga kuys, mga gayas, ito na po yung last vlog po sa kay Naldong Putik po, no? At gaya po ng naipangako po natin, na yung kikitain natin ay mapupunta po sa family ni Naldong Putik. <clears throat> But alam naman po natin na pag ngayon na buwan, ang sasahurin mo is pagdating na po sa buwan ng <clears throat> April. Kaya abangan nyo po sa April 25 siguro, bablog po natin yon. Kung sana makontak po natin si Tintin o kaya si Mrs. Harabas, mga kuys, mga gayas, no? Try po natin kontakin para may abot po natin ang ating tulong na kahit papaano ay makatulong po. Makaban-kaban pong bigas ang mabibili po sa family po ni Naldong Putik. Kaya yung mga bashers dyan, chill-chill lang po kayo <laughs> dahil hindi naman lahat ng mga vlogger na talagang intention ay kikita lang. Yung sa atin po, gumagawa po tayo ng vlog or video about kay Naldong Putik. Tulong po natin yon para sa family ni Naldong Putik or ni Tintin at ni Digong, mga kuys, mga gayas. So, at maraming salamat din sa pag-report nyo sa aking channel dahil marami po tayong natatanggap na mga report. Well, di naman siguro tanggapin yun, yung mga report nyo ni YouTube dahil ginagawa po natin is reaction video. Di po tayo nag-upload ng mga full video ni Harabas sa page man or sa YouTube. Eh, salamat rin sa mga nakaunawa, yung mga supporters natin na naunawaan po yung ginagawa po natin, na hindi lang naman pansarili po natin, kundi sa atin lang is makatulong po tayo sa family ni Naldong Putik. At yun nga po, hanggang dito po yung episode po natin sa pagbablog po natin tungkol sa pagpanaw po ni Naldong Putik. At maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, pati na rin po yung mga bashers dahil nanonood po sila at lalo po yung hindi po nag-skips ng ads. Dahil sa hindi niyo sa pag-skip ng ads, mga kuys magayas, ay nakakatulong po yun para sa pira na ipapadala po natin doon sa family ni Naldong Putik. Yun nga, antayin nyo, abangan nyo pong vlog natin after 1 month siguro, 25 ngayon. Ay, ngayon nga buwan kasi sasahurin is after pa 1 month, mga April 25 siguro papasok ngayon. At doon po mag-vlog po tayo para makita nyo po, para hindi nyo po sabihin sinungaling po tayo. Ginagamit na po natin yung pagpanaw po ni Naldong Putik. At mensahe po natin sa family po ni Naldong Putik, mga kaibigan, especially kay Harabas, kay Tintin, kay Digong, sana Kakayanin po niyo ang lahat at tatanggapin na kung ano pong nangyari kay Naldong Putik dahil alam naman po natin ay talagang dumadaan na po tayo sa mundong ito. Lilipas lang po tayo. Yun nga lang, paunahan lang kung sinong mauna at sino yung susunod. Di po natin alam yan kung sino, di ba? Kaya padalangin po natin palagi na sana protektahan tayo palagi sa lahat nating ginagawa. Pang-araw-araw man yan, sa trabaho, kahit nasa bahay lang, na sana iligtas po tayo ng Poong Maykapal at ilayo po tayo sa mga disgrasya at sakit. Yun lang naman po. Kasi yung everyday na gising nyo tuwing umaga ay malaking blessings na po yun na bigay ng Poong Maykapal para po sa ating lahat. <clears throat> So yun nga mga kuys, mga guys, no, ay talagang balikan lang po natin yung kakaunting kwento about po kay Naldong Putik. Well, ang trabaho ni Naldong Putik dati is alam nyo naman na mang-aasin po siya. <clears throat> Doon po siya nagtatrabaho sa paggawaan po ng asin. Noong nakita sila ni Harabas at naawa din siguro si Jeff, kaya po siya ay napunta po sa grupo ng Harabas. Ay mula noon, tuloy-tuloy na yon. Nasuspended lang po siya dahil sa mga may gano'n naman po talaga ang tao eh. Hindi naman po tayo perfecto, talagang may kasalanan din tayong nagawa na hindi po nagandahan yung ibang tao. At talagang makita naman po naman na yung ginagawa po ni Naldong Putik noon ay hindi po kayaya, ay talagang baga sinisira niya yung katawan niya sa palaging pag-iinom. Kaya po nasuspindi po siya, but hindi pa nga po umabot yung suspension niya, suspended time, ay pinabalik na po siya ni Jeff Bansing ng Harabas Founder, mga kuys, mga guys, no? Dahil si Naldong Putik, ibang-iba po siya pagdating po sa trabaho at sa pagpapatawa. Talagang todo bigay po si Naldong Putik. Yun po ang hindi po natin makakalimutan sa kanya sa episode po ng Harabas. At pagpatuloy pa rin natin po yung pagsuporta at panonood po ni sa Harabas dahil marami pa po talagang sinusuportahan si Sir Jeff, hindi lang pang sarili, kundi yung mga ibang tao, mga kababayan niya, mga mangyan, binibigyan niya doon ng mga pagkain, eskwelahan. Kaya never quit po, lagi pa rin tayo nakasuporta kay Sir Jeff ng Harabas, mga kuys, mga gayas na. Pagpatuloy po natin yung kay Naldong Putik, mula po nung nasuspindi siya, pagbalik niya ay talagang tinigilan na po niya yung pag-iinom. Almost mahigit na talaga na isang taon. Yeah, nabanggit din niya ni Sir Jeff sa kanyang vlog yung pagpanaw nga ni Naldong Putik, yung nag-live sila na sinasabi niyang matagal na pong hindi umiinom si Naldong Putik. So yun nga mga kuys, mga guys, no, nga saka na talaga yun, <laughs> pag nagbago talaga yung tao, Marami po tayong naririnig na ganyang mga story, mga kuys, mga guys, no? Hindi lang naman yung kwentong barbero eh, kasi ilang beses na po tayong nakarinig niyan sa mga palabas, no? Sa pagbabago, imbis na nagbago ng tao, saka naman pumanaw, pumaalam na wala. Hindi po lingid sa ating kaalaman yan at nakikita po natin yan sa ating society, mga kuys, mga gayas, no? Well, talagang yun ang buhay, mga <laughs> kuys, mga guys. Wala po tayong magagawa niyan pag talagang kailangan na rin siguro tayo ng Panginoon doon sa taas. Hindi po natin yan mahihindian. Kaya pasalamat pa rin natin na tayo dito buhay at malakas. At sana bigyan ng dalangin po natin sa Team Harabas na mag-ingat na po sila palagi at ingat-ingat palagi po sa kanilang ginagawa. At yun, no, sinabi naman po talaga ni Mrs. Harabas na doon talaga po nangyari ang pagkawala o pagkabagok ni Naldong Putik sa Mrs. Harabas nung sa bagong bangka. Dahil nakita po natin, mga kuys, mga guys, sa ilang episode na po noon na talagang si Naldong Putik po siguro nakatuka, siya siguro nakatuka doon sa anchor ng bangka. At saka hindi po basta-basta yun kasi nakita po natin yung binili nila ay talagang mabigat po yun. Siguro malakas yung alon, gumagaywang yung bangka, tapos natumba, na-outbalance siya. Pagka-outbalance niya, di ba, matangkad si Naldo, tapos mabigat yun kasi malaking tao. Pagka-outbalance niya siguro, tumama yung ulo doon sa katig o doon sa yung bang katig ba sa Tagalog yun, yung kahoy. Siguro doon talaga tumama at okay lang sana kung hindi yung dalawang utak na lagyan ng dugo. Pero delikado talaga kahit na isang utak lang. Yung sa kanya, hemorrhage at talaga on the spot, siguro dalawang utak yun na puno na ng dugo, no? Kaya hindi na po siya na-revive pa ni Daddy D. Na yun talagang nakakaawa, mga kuys, mga guys, no? Nakakaawa, hindi lang sa kanya, pati yun sa family niya kasi maliit pa yung anak niya. Pero yun nga, mga kuys, mga gayas, no? Pero everything happens, mga kuys, mga gayas, is for the reason. Pero yun na talaga siguro. Talagang kailangan rin na po siya ng ating Poong Maykapal. At oras na rin talaga niya yun. Kahit naman siguro hindi siya sa bangka. Pag araw, oras mo na, kahit sa bahay lang po siya. Pag kunin ka talaga <laughs> ng ating Poong Maykapal, mga kuys, mga gayas, wala ka na talagang magagawa. Natsambahan lang, natimingan lang na siguro doon sa bangka at sa bagong bangka pa. At sa nagsasabi po na hindi, bakit hindi daw napablessingan, yan po, nakikita naman po natin nung sa episode 1 sa 7 days na vlog nandun si Naldo na talagang napablessingan po nila.
At nakailang beses na po sila pumunta doon sa ibang isla ba yun, bayan, para pagkumpuni sa kanilang bagong bangka na si Raptor, mga kuys, mga guys. At marami ding nagsasabi na ipangalan lang daw kay Naldong Putik yung Mrs. Harabas. Well, hindi po tayo makapag-decide niyan dahil only Sir Jeff lang po makapag-decide <laughs> niyan, mga kuys, mga gayas, no? At wala po tayong karapatan yan para manduan po natin sila. Ngalan mo ito yung kay Naldong Putik. Wala po tayong karapatan yan dahil ang may karapatan yan is si Sir Jeff lang po, mga kuys, mga guys, na. Yun nga, mga kuys, mga guys, no, try po natin kontakin yung, kasi di ba may binigay sila na contact number, GCash at saka bank account ni Tintin at saka kay Ma'am Roxanne ni Mrs. Harabas. Try po natin kontakin sa pagdating po ng sahuran ng YouTube ngayong April, mga kuys, mga guys, no. Babaka sakali lang po tayong makontak sila. Eh, kung hindi talaga makontak, eh, mayroon naman doon nakalagay na mga account nila, di, doon po natin ihulog. Well, maggawa po tayo ng vlog noon kasi alam ko mayroon pong nag-aabang dito. Baka sabihin po ng yung iba, kunwari lang yan. <laughs> Abangan nyo po yung vlog ngayon, mga kuys, mga guys. April 25, gagawa po tayo ng vlog kasi sigurado 24 papasok na po yung sahod po sa YouTube, mga kuys, mga guys. So, doon nyo po makita kung magkano po yung ibibigay natin. Basta promise po, makabili po sila ng kaban-kaban na bigas para sa pamilya po ni Naldong Putik. At maraming salamat po sa kabaitan po ni Sir Jeff na talagang umunawa at talagang ginabayan po si Naldong Putik hanggang sa kanyang huling buhay, mga kuys, mga guys. God bless you, Sir Jeff. Salute you. At dahil mahaba na po itong video natin, mga kuys, mga guys, so abangan nyo na lang po. Iba-vlog po natin yung pagdating po ng sahuran sa YouTube. At yun lang po, mga kuys, mga guys. Be happy always, mga kuys, mga guys. Huwag po palaging parang galit ka sa mundo. Kasi alam po natin na life is short lang po talaga. Kaya dapat po tayong magsaya kasi dadaan lang po tayo sa mundong ibabaw to. Be happy always. Yun lang po. At dahil umabot ka sa dulo ng ating video, may karapatan ka pong mag-like, share, and subscribe. So for now, I'm gone. God bless all. Peace.